Alam nyo, makikita mo talaga sa mga tao dito na talagang mahal nila yung kalikasan nila. Dahil biruin mo, sa buong New Zealand, halos lahat uh, gubat makikita mo, no? Lahat ng lugar dito. Tsaka kahit nasa loob ng uh, gubat ay talagang pwede kang mamamasyal. Tsaka mahigpit dito, mga bayan. Mahigpit dito. Halimbawa, nagdala ka ng mga pagkain, hindi ka pwedeng basta-basta magtatapon dyan, no? Dahil pag maswertehan ka na may makita, makakita sa'yo na kumakain ka at nagtatapon ka dyan, nako, malaking problema kakaharapin mo. Kaya uh, yung mga tao dito mas piliin nilang maglalakad-lakad, no? Ay, marami din tao dun sa loob. Yan. Dulo, ang ganda, no? Bayan, dito. Ma-amaze ka sa ganda, no? Kaya ikutin mo to. Kung nandito ka sa New Zealand, ikutin mo to lahat dahil para ma-experience mo yung talagang ganda ng kanilang nature, no? Ganda ng kanilang kalikasan. So sana sa mga uh, kapwa natin Pilipino, uh, ma-experience din nila to, no? Pero kahit hindi man kayo makapunta dito, igagala ko kayo, no? Marami pa tayong uh, pasyalan. So pangit lang yung panahon nitong mga nakaraang araw, kaya ngayon lang tayo nakapasyal. Dahil bukas may pasok na tayo. Pero marami pa tayong uh, uh, puntahan pag may oras tayo. Yan, hindi lang ngayon, no? Kaya subaybayan nyo ang aking mga video para makita nyo kung ano yung ganda na ipinamamalas dito sa bansa na to. Kaya tuloy lang. Uh, sa mga followers ko, viewers, uh, maraming salamat. Solid supporters, and maraming salamat. So tuloy lang tayo, no? Hindi pa tayo ganun kalaki na content creator. Ay, hindi pa talaga, as in, hindi pa talaga tayo malaking content creator. Yeah. Pero tuloy lang, walang ano to, walang sukuan sa mga ah uh, content, ah, nagko-content dyan, laban lang, tuloy lang dahil talagang ah, kailangan mong pagdaanan lahat, no? Ah, maswerte na lang yung talagang ah, biglang lumobo ang kanilang mga ah, page or profile na ginagawa nilang ano, content, dahil talagang masasabi mong mapalad sila, no? Maswerte sila. So tayo dahil talagang ah, bago pa lang din naman tayo nagsimula. Oh, wala, ganun talaga, kailangan natin ah, tuloy lang, laban lang. Ayan, no, kita nyo, pakaganda niyan. So ikutin ko kayo lahat dito. Ah, kaya lagi kayo nakasubaybay, nakasubaybay sa ating ah, mga video dahil mas marami pa tayong gagawin video para sa inyo to. Yan.